Yan ka-farmers, oh, yun, oh. Ipulupot yung damit sa gilid ka-farmers, yung ano, pamunas, parang hindi ba lalabas yung hangin niya. Yan po, ganun. Kita mo nga, yan. Ganun ka-farmers, yun, oh. Yan po, sige po. Eh, una natin yung vacuum natin. Farmers, oh. Yan. Bumuga na ng hangin yung vacuum. Sige, buhos ang tubig ulit. Dito, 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 dito lang. Tingnan tayo, farmers, kung natanggal yung bara. Sige, damihan mo. Oh, ka-farmers, oh, wala na, oh. Hindi na bumalik yung tubig. Kanina, umaapaw yung tubig, oh. Wala na ka-farmers. Diba? Buhos mo ulit lahat. Okay, ka-farmers, oh, wala na yung bara, oh. Oh, kanina umaapaw eh. Wala na po. Yan lang ginagawa ko ka-farmers pag ano, yan lang gagawin niyo pag may mga bara sa bahay. Oh, isa pa, isa pa, isa pa ulit, isa pa. Ulit, ulit. Parang ano, sigurado. Okay. Ayan lang ka-farmers yung <laughs> ano, sikreto ka-farmers, yung ano, vacuum lang po yung paraan natin. Dahil ang mga bahay naman po, marami tayong vacuum o wala tayong vacuum sa bahay, manghiram lang po tayo sa mga kapitbahay, kaibigan. At least po yung mabawasan yung stress ng ano natin sa mga bara niya ka-farmers, dahil lalo mainit ngayon, lalo kang ma-stress. Pwede kang mag-init ang ulo mo sa init, tapos may problema ka pa sa CR na barado. Tapos hindi ka makapag-CR matino ka-farmers pag barado yan. So yun lang ka-farmers ang gagawin natin. So yan ka-farmers, salamat po sa inyo. Sana po nasa mabuting kalagayan po ka-farmers. I-bless tayo ng Panginoon na laging malusog ang katawan natin ka-farmers, kahit po summer ka-farmers. Bye-bye ka-farmers. I love you. Bye-bye.